Pag nagsukat ka ng distance, lalo na sa mga confined space, ay hindi obra yung metro, lalo na pag luma na yung metro mo. Hindi yun accurate, hindi siya pwedeng gamitin doon. So ang gamitin mo itong dalawang pirasong kahoy na pagdudugtungin mo, i-adjust mo lang siya, no? Yun ang accurate. Tapos i-adjust mo siya sa luwang, kung gaano kaluwang, makikita mo kung parehas ba siya. Kasi maglalagay tayo ng drawer dito. Kasi kailangan parehas ang distance dito sa bungad at saka yung sa likuran. Oh, hindi obra ang metro dito, kaya ang gamitin mo itong dalawang pirasong kahoy. Makikita mo ngayon yung diferensya sa lalagyan mo ng drawer, sa drawer guide. Oh, ganito, dalawang kahoy, pagdudugtungin mo. Tapos i-atras mo siya sa likod kung parehas ba. Pag maluwag doon sa likod, i-adjust mo yun. Kailangan parehas talaga ang distance kasi matatanggal yung drawer mo pagka maluwag sa likod or masikip naman sa likod. Kaya hindi rin obra. Dapat exact talaga siya para hindi malalaglag yung drawer. So ito ang gagamitin natin, yung dalawang piraso na kahoy, mahigit sa metro.